Umabot sa one hundred nine na kaso ng fireworks-related injury ang naitala ng Provincial Health Office Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa lalawigan ng Nueva Ecija as of January six, twenty twenty-five. Sa mga kasong ito, ang mga biktima ng boga at kwitis ang may pinakamaraming bilang. Base sa kanilang datos, nakapagtala ng dalawampu't dalawang kaso ng injury mula sa boga at dalawampu naman mula sa kwitis. Tumaas ng fifty-eight percent ang mga kaso ng injuries dulot ng paputok sa pagsalubong sa twenty twenty-five kumpara noong twenty twenty-four, kung saan karaniwang naapektuhan ang mga biktima sa kanilang mga binti, kamay at ulo. Ayon kay Doktora Josefina Garcia, Provincial Health Officer two, ang mga biktima ay may edad mula tatlong taon hanggang pitumpu't walong taon, na karamihan ay nasa edad sampu hanggang labing apat, kung saan eighty percent sa kanila ay mga kalalakihan. Nakapagtala din ng isang casualty sa lalawigan na isang seventy-eight-year-old na lolo sa bayan ng Cuyapo na gumawa at nagbilad ng mga paputok. Sumabog umano ang mga ito habang sinasamsam ng lolo at nagdulot ng matinding pinsala sa kanyang katawan na dahilan ng kanyang pagkasawi.
Siya ay gumawa, nag-repack ng mga paputok at ito'y kanyang ibinilad. Hindi ko naman alam kung bakit ibinilad pa niya, no? Ngayon, nung kanyang sinasamsam na yung ibinala, ibinilad niyang uh, paputok, yon nag-ignite at sumabog. Uh, masyadong napinsala ang kanyang mga kamay at saka yung kanyang uh, lower extremities. Kaya siya ay binawian ng buhay sa ospital.
Naitala rin ng isang kaso ng stray bullet sa bayan ng Quezon kung saan isang tatlumpu't apat na taong gulang na biktima ang tinamaan ng bala sa hita na nasa mabuting kalagayan na ngayon. Ayon pa kay Doktora Garcia, nagsimula ang kanilang monitoring noong December twenty-one at magpapatuloy ito hanggang January twenty-one. Dagdag ni Doktora Garcia na bahagi na ng selebrasyon ang paggamit ng paputok, ngunit nagbigay siya ng paalala na sana'y naging mas maingat ang ating mga kababayan upang maiwasan sana ang mga aksidente at pinsala sa ating katawan.
Sa pagse-celebrate ng New Year or holiday season, hindi po maiaalis ang uh, pagpapaputok. Sana po ay naging uh, responsable tayong mamamayan na inobserve sana natin ang mga pag-iingat na kinakailangan upang hindi po mapinsala yung ating uh, katawan.
Kasama sina Jeremy Ramos at Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.